Dahil hiniling ng mga demonyo kay Jesus ang mga baboy, ang unang paghaharap ni Jesus at ni Satanas ay nagbunga ng tagumpay ni Jesus laban sa mga tukso gaya ng isinalaysay sa Mateo apat, isa tandang bawas labing isa. Patuloy niyang sinasalakay at pinamumunuan ang dalawa sa mga pangunahing muog ni Satanas, ang paghahari ng espiritual na mundo sa pamamagitan ng paggamit ng autoridad sa mga demonyo sa Mateo walo oras dalawampu't walo minuto negatibo tatlumpu't apat, at sa karamdaman sa pamamagitan ng pagpapagaling sa isang paralitiko sa Mateo siyam. Mga talata isa hanggang walo. Matapos ang himalang huminahon ang bagyo, ipinagpatuloy ni Jesus at ng kaniyang mga alagad ang kanilang paglalakbay sa pagtawid sa dagat ng Galilea. Ang susunod na pangyayari ay eksklusibong nakatuon kay Jesus, nang hindi binanggit ang mga disipulo, gaya sa Mateo walo oras dalawampu't walo minuto negatibo tatlumpu't apat. Pagdating sa kabilang panig, sa rehiyon ng mga Gerasenes, nakasalubong ni Jesus ang dalawang lalaking inaalihan ng mga demonyo na nagmula sa mga libingan. Masyado silang marahas kaya walang makadaan. Sumigaw sila, "Ano ang kailangan mo sa amin, anak ng Diyos? Kasama namin, anak ng Diyos, naparito ka ba upang pahirapan kami bago ang takdang panahon?" Sa di kalayuan, isang malaking kawan ng mga baboy ang nanginginain. Nakiusap ang mga demonyo kay Jesus, "Kung pinalabas mo kami, ipadala mo kami sa kawan ng mga baboy."
Sinabi niya sa kanila, "Humayo kayo."
Kaya't sila'y lumabas, sumakay sa mga baboy, at ang buong kawan ay nagmadaling bumaba sa burol sa lawa at nalunod sa tubig. Ang mga nag-alaga ng mga baboy ay tumakas, nagpunta sa lungsod at sinabi ang lahat, pati na ang tungkol sa mga lalaking inaalihan ng demonyo. Pagkatapos ay dumating ang buong lungsod upang salubungin si Jesus at, nang makita siya, hiniling sa kanya na umalis sa kanilang lugar. Higit pang idiniin ni Mateo ang ating pansin kay Jesus sa pamamagitan ng pagsagot sa galit na galit na tanong, anong uri ng tao ito? Nakarating ang grupo sa kabilang bangko, sa rehiyon ng mga Gerasenes. Si Jesus ay nasa Decapolis na ngayon, isang teritoryong nakararami sa mga Gentil. Ano ang nagpapaliwanag sa pagkakaroon ng mga baboy, isang hayop na itinuturing na marumi ng mga Hudyo, nang dumating si Jesus sa rehiyon ng Si Gadarenes, dalawang lalaking inaalihan ng mga demonyo na nagmula sa mga libingan, ay nakatagpo sa kanya, gaya ng iniulat sa Marcos lima, isa tandang bawas dalawampu at Lucas walo oras dalawampu't anim minuto negatibo tatlumpu't siyam. Sa Marcos lima, isa tandang bawas dalawampu, dumating sila sa kabilang ibayo ng dagat, sa rehiyon ng mga Gerasenes, at sinalubong si Jesus ng isang lalaking inaalihan ng maruming espiritu. Paglabas mula sa mga libingan, ang taong ito ay nanirahan sa gitna ng mga libingan at walang sinuman ang maaring mangibabaw sa kanya, kahit na may mga tanikala. Madalas siyang nakatali ng mga tanikala at mga tanikala, ngunit sinira niya at pinunit, walang sapat na lakas para supilin siya. Gabit araw ay sumisigaw siya sa gitna ng mga libingan at sa mga bundok, na hinahampas ang kanyang sarili ng mga bato. Nang makita niya si Jesus sa malayo, tumakbo siya at nagpatirapa sa harap niya, sumisigaw, "Pakisuyo, ano ang kailangan mo sa akin, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos? Ipinamamanhik ko sa iyo, sa pamamagitan ng Diyos, na huwag mo akong pahirapan." Sapagkat inuutusan na ni Jesus ang karumaldumal na espiritu, "Lumabas ka sa taong ito." Pagkatapos ay tinanong siya ni Jesus, "Ano ang iyong pangalan?" Sumagot siya, "Ang pangalan ko ay Marami, dahil marami kami." At pilit niyang pinakiusapan na huwag silang utusan na umalis sa rehiyong iyon. May isang malaking kawan ng mga baboy na nanginginain sa gilid ng burol. Tinanong ng mga demonyo si Jesus, "Ipadala mo kami sa mga baboy, upang makapasok kami sa kanila." Pumayag si Jesus, at lumabas ang mga karumaldumal na espiritu at pumasok sa mga baboy. Ang kawan, na humigit kumulang dalawang libong baboy, ay sumugod sa burol patungo sa dagat at nalunod. Mga tagapag-alaga ng baboy. Tumakas sila at ibinalita ang nangyari sa lungsod at sa kanayunan. Nagpunta ang mga tao upang tingnan kung ano ang nangyari. Nakita nila ang lalaking pinangungunahan ng karamihan ng mga demonyo na nakaupo, nakadamit at nasa kanyang tamang pag-iisip, at sila ay natakot. Ang mga nakasaksi ng lahat ay nagsabi sa iba kung ano ang nangyari sa taong inaalihan ng demonyo at sa mga baboy, na nagsimulang humiling kay Jesus na umalis sa rehiyon. Pagsakay ni Jesus sa bangka, hiniling sa kanya ng taong inalihan ng mga demonyo. Nanatili siya kasama niya, ngunit hindi ito pinayagan ni Jesus. Sinabi sa kanya, "Umuwi ka sa iyong pamilya at sabihin kung ano ang ginawa ng Panginoon para sa iyo at kung paano siya naawa sa iyo." Umalis ang lalaki at nagsimulang ipahayag sa Decapolis kung ano ang ginawa ni Jesus para sa kanya, at ang lahat ay namangha. Napakaraming tao mula sa Galilea, Decapolis, Jerusalem, Judea at sa ibayo ng Jordan ay sumunod kay Jesus. Ang sitwasyon ay mapanganib, sapagkat ang dalawang lalaki ang marahas na walang makalampas. Doon sila ay kilala at kinatatakutan ng pangkalahatang publiko. Ang mga demonyo at pati na rin si Satanas ay mabilis na nakilala ang katayuan ni Jesus bilang anak ng Diyos gaya ng isinalaysay sa Mateo apat bersikulo tatlo hanggang anim. Ito ay isang titulo na sa kalaunan ay gagamitin ng mga alagad kapag sila ay bumuo ng isang mas mahusay pag-unawa sa kanyang pagiging natatangi bilang isa na ipinahayag ng Ama, bilang kanyang minamahal na anak ayon sa Mateo labing-anim na verse, labing-anim na Mateo, labing-apat na bersikulo, tatlumput tatlo Mateo tatlo verse labimpito at ang Mateo labimpito, lima, ngunit nagmula sa mga demonyo ang paggamit ng titulo, ay nagpapahayag ng kanilang pagkilala na ang isa pang muog ni Satanas, ang espiritual na sanlibutan, ay hinahamon at sinasakop. Kabaligtaran ng mga demonyo ang mga alagad sa bersikulo dalawampu't pito, dahil kinikilala nila kung sino si Jesus. Gayunpaman, sa kabila ng pag-unawang ito, nananatili silang mga demonyo. Ang pagkakilala kay Jesus ngunit ang pagkamuhi sa kanya ay demonyo. Ang tanong ng mga demonyo kay Jesus ay maaring maging matindi o magalang, depende sa sitwasyon. Sa konteksto ng Marcos isa oras dalawampu't apat minuto, ang mga demonyo ay ipinakita na may takot at pag-ayaw sa titulong, Anak ng Diyos, na marahil ay dapat na maunawaan sa kabuuan nito. Kinikilala nila si Jesus hindi lamang dahil sa kaniyang kapangyarihan, kundi sa kaniyang pagkakakilanlan din bilang Mesyas, ang Anak ng Diyos. Ang ikalawang tanong ay nagpapahiwatig na ang mga hukbo ng demonyo ay batid na sila ay pahihirapan at walang hanggan na itatakwil, ayon sa Judas anim. Sa pagtatanong ng tanong na ito, kinikilala nila na si Jesus ang isa na magsasagawa ng pangungusap na ito. Hudisyal sa takdang panahon, sa gayo'y pinagtitibay ang buong kahulugan ng Anak ng Diyos. Ang katotohanang pinipigilan ni Jesus ang kanilang gawain, bago ang takdang panahon, ay nagpapahiwatig na ang pagpapalayas ni Jesus ng mga demonyo ay isang tanda na ang kaharian ay papalapit na. Ang mga demonyong ito ay lumilitaw na ganap na nakaalam ng isang paunang natukoy na panahon para sa paghatol sa mga hukbo ni Satanas. Ano ang gusto mo sa amin, anak ng Diyos, sigaw nila. Pumunta ka ba dito para pahirapan kami, bago pa ang oras natin? Ipinapalagay nito. Ipinapahayag ang pagdating ng kaharian gayon din ang pagsalakay at pagsakop sa mga muog ni Satanas sa kabila ng katotohanang naghihintay ang oras ng huling paghuhukom ang pagbabalik ni Jesus sa kaluwalhatian gaya ng sa Mateo apat berso isa pito at Mateo labindalawa berse dalawampu't walo hanggang tatlumpu't apat. Ang mga demonyo ay nagmamakaawa kay Jesus tinanggap ang kanyang panukala, kung ano ang kanyang ginawa pagkatapos makatanggap ng pahintulot mula kay Jesus. Iniwan ng mga demonyo ang mga lalaki at pumasok sa kawan ng mga baboy. Itinapon nila sila mula sa isang bangin patungo sa dagat ng Galilea, na ang pagtatangka ng mga demonyo, na umiwas sa walang hanggang kaparusahan, ay humantong sa pagkawasak ng kanilang mga hukbo sa lupa. Ang mga lalaking mula sa mga demonyo ang pangalawang baboy ay mga maruruming nilalang ayon sa tradisyon ng mga Hudyo, sa makatuwid isang angkop na sagisag at ligtas na kanlungan para sa mga demonyo. Pangatlo, ang pagtanggap sa kanilang panukala ay hindi magbabago sa huling kapalaran ng mga demonyo sa araw ng paghuhukom. Sa makatuwid, pumayag si Jesus dahil ang mga demonyo ay talagang ginagawa ang kanyang trabaho.
Higit sa lahat, hindi nagkakasala si Jesus sa pamamagitan ng pagtanggap sa mungkahi ng mga demonyo. Sa kabilang banda, ang pakikipagtagpo ni Jesus kay Satanas sa disyerto ay ganap na naiba. Kung si Jesus ay sumuko sa mga kahilingan ni Satanas, siya ay madadala. Pagsuway bilang resulta, sinaway ni Jesus si Satanas sa pamamagitan ng mga kasulatan, at tumanggi na sumuko sa kanyang mga hinihingi. Ito ang pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng dalawang kaso. Sa kasalanan, ang mga demonyo ay nagmamakaawa na ipadala sa isang kalapit na kawan ng mga baboy, na hindi magiging isang hindi kasyasyang ideya para sa mga Hudyo na itinuturing na mga baboy at mga demonyong may katulad na utos. Binalaan ni Jesus ang kanyang mga alagad na huwag maghagis ng perlas sa mga baboy. Tulad ng sa Mateo pito verse anim, ayon kay Pedro, ang mga huwad na guro ay mga taong babalik sa kanilang paganong kalikasan tulad ng sa ikalawang Pedro, dalawa verse dalawampu't dalawa. Gayunpaman, dahil ang silangang pampang ng dagat ng Galilea ay isang lugar ng mga Hentil, hindi ito isang ligaw na kawan. Ngunit ang mga baboy na inaalagaan sa palengke, ang mga may-ari nito ay mapahamak kapag nawala ang malaking kawan na ito ni Marcos. Ito ay tinatayang humigit kumulang dalawang libo, ayon sa Marcos lima, oras labintatlo minuto. Ang kahilingan ng mga demonyo na pasukin ang mga baboy ay may karagdagang nakamamatay na layunin. Ang mga demonyo ay kilala sa pagdudulot ng pinsala at pagdurusa sa mga nilalang ng Diyos at ginagawa ang lahat ng posible upang mag-udyok ng put laban kay Jesus at sa kanyang pananakop sa mga muog ni Satanas, gaya sa Mateo labimpito oras labing-apat na minuto negatibo dalawampu. Ang pagkawasak ng mga baboy ay humantong sa mga Gentil sa rehiyon upang hilingin kay Jesus na umalis, tulad ng sa Mateo walo. Tatlumpu't apat. Ang tugon na ito ay isang malungkot na komentaryo sa pagbaluktot ng kanilang mga halaga gaya ng inaasahan ng isa, na sila ay magalak sa tagumpay laban sa mga demonyo ni Satanas, gayunpaman gaya ng sinabi ni Ara sa paglipas ng mga siglo, tinanggihan ng mundo si Jesus, dahil mas gusto niya ang mga baboy. Hindi nilipol ni Jesus ang mga demonyo sa halip. Pinahihintulutan niyang tumakbo ang kasamaan sa mundong ito, hanggang sa araw na ang lahat ay ginawang tama. Ang kinalabasan ng exorcism ay hindi binanggit sa Mateo. Ang inaalihan ng demonyong si Geraseno ay nakiusap na sumama kay Jesus, subalit inutusan siya ni Jesus na umuwi at sabihin sa kanyang pamilya at mga kaibigan kung gaano kalaki ang ginawa ng Diyos para sa kanya tulad ng sa Lucas walo verses tatlumpu't walo hanggang tatlumpu't siyam at Marcos lima verses labing-walo hanggang labinsyam nang makita ang mga alagad na kasama ni Jesus. Ang dating demonyo ay nagnanais na maging katulad nila, ngunit pinabalik siya ni Jesus sa kanyang tinubuang lupa upang magpatotoo sa isang tiyak na kahulugan ang labindalawa ay magiging mangingisda ng mga tao, ngunit sa kanyang sariling mga tao na maamo ngayon. Ang tagasunod ni Jesus ay magiging isang mangingisda ng mga tao, gayunpaman sa liwanag ng verses tatlumpu't tatlo At tatlumpu't apat ang pagkawala ng kawan ay nagiging isang paraan upang ilantad ang tunay na halaga ng mga tao sa lugar na mas gusto ang mga baboy kaysa sa mga tao at mga dawag kaysa sa tagapagligtas tulad ng sa Mateo walo bersikulo tatlumpu't apat. Ang talatang ito ay naghahayag ng makasalanang katangian ng sangkatauhan, kalalabas pa lamang ni Jesus ng mga demonyo sa dalawang tao at nagpadala ng masasamang espiritu sa isang kawan ng mga baboy na sumugod patungo sa isang. Sumugod sila at pumunta sa lawa, kung saan sila nalunod. Nang sabihin ng mga pastol sa mga naninirahan sa kalapit na bayan ang nangyari, ang buong komunidad ay nagalit sa tagapagligtas. Ang kanilang pangunahing problema ay ang posibleng epekto sa ekonomiya at pagkawala ng negosyo. Mas inaalala nila ang kanilang kagalingan sa ekonomiya kaysa sa kanilang espiritual na kalusugan. Nang makita nila si Jesus na papalapit sa lungsod, hiniling nila na umalis siya. Sa kasamaang palad, madalas tayong gumagawa ng parehong pagkakamali. Nasanay tayo sa pamumuhay kasama ang kasalanan at nag-atubili na isaalang-alang ang ideya ng pag-alis nito ng Diyos, lalo na kung nangangahulugan ito ng pagkawala ng mga nakikitang kasiyahan o mga pakinabang sa pananalapi. Gayunpaman, ang pagkapit sa kasalanan ay isa sa mga pinakanakakalason na saloobin na maaari nating gamitin. Ang kinalabasan ng kwentong ito ay lubos na makabuluhan sa kabuuan, dahil muli nitong ipinakita na ang ministeryo ni Jesus ay hindi limitado sa mga Hudyo, ngunit inilarawan din ang misyon sa mga Gentil. Ipinakikita nito na ang pagsalungat kay Jesus ay hindi lamang Hudyo. Sa ganitong diwa, pinatutunayan nito na ang mga sumasalansang sa Mateo ay hindi tinutukoy ng lahi, kundi sa kung paano sila tumugon kay Jesus. Ang pagmumuni-muni sa ating pagkahilig sa kasalanan at ang ating pagtutol sa pagpayag sa Diyos na alisin ito, lalo na kung ito ay nagsasangkot ng pagkawala ng kasiyahan o kita, ay matatag na nakaugat sa kasulatan. Ang Biblia ay madalas na tumutugon sa labanan sa pagitan ng mga pagnanasa, lupain at pagsunod sa Diyos sa Mateo anim oras labinsyam minuto negatibo, dalawampu't apat. Binanggit ni Jesus ang imposibilidad ng paglilingkod sa dalawang Panginoon, na binibigyang diin na hindi tayo maaring maglingkod sa Diyos at sa kayamanan. Itinatampok ng turong ito na ang katapatan sa kasalanan at ang paghahanap ng material na pakinabang ay makapaghihiwalay sa atin sa Diyos. Ang kwento ng mga Gadaranes, kung saan mas gusto ng mga naninirahan na panatilihin ang kanilang ekonomiya na nakabatay sa baboy kaysa sundin si Jesus, ay naglalarawan ng paulit-ulit na pattern sa kasulatan, kung saan ang mga tao
Madalas inuuna ng mga tao ang makamundong interes kaysa sa kung ano ang tama sa spiritual.
Sa Roma labindalawa, Isa tandang bawas dalawa, hinihimok ni Pablo ang mga Kristiyano na huwag sumunod sa mga pamantayan ng mundong ito, ngunit magbago sa pamamagitan ng pagbabago ng kanilang pag-iisip upang maunawaan nila ang kalooban ng Diyos. Binibigyang diin nito na ang paglaban sa kasalanan at espiritual na pagbabago ay mahalaga sa pananampalataya. Ang ministeryo ni Hesus na umaabot sa ang mga Gentil ay isang pangunahing tema sa Bagong Tipan. Tinatalakay sa Efeso dalawa oras labing isa minuto negatibo, labing walong kung paano inalis ni Kristo ang hadlang sa pagitan ng Hudyo at Gentil, na lumikha sa kanyang sarili ng isang bagong tao. Ang pagsasama ng mga Gentil sa pangako ng kaligtasan ay sumasalamin sa pagiging pangkalahatan ng pag-ibig at awa ng Diyos. Pinatitibay nito ang ideya na ang pagsalungat kay Jesus at sa kanyang mensahe ay hindi batay sa etnisidad o kultura, ngunit sa tugon ng puso sa kanya. Ang salaysay sa Mateo. Binibigyang diin din nito na ang pagsalungat kay Jesus ay higit pa sa mga hadlang sa lahi at kultura. Sa mga gawa ng mga apostol, nakita natin na ang ebanghelyo ay lumalawak sa kabila ng hangganan ng mga Hudyo, na umaabot sa iba't ibang kultura at mga tao. Sa mga gawa isa sero, halimbawa, si Pedro ay may isang pangitain na umakay sa kanya upang maunawaan na ang ebanghelyo ay para sa lahat, hindi lamang para sa mga Hudyo. Ipinakikita nito na ang mensahe ni Jesus ay kasama, na tinatawag ang lahat ng tao, anuman ang kanilang pinagmulan, na magsisi at bumalik sa Diyos. Sa makatuwid, ang yugto ng mga Gadareno at ang kasunod na mga aralin ay nagpapakita ng isang pangunahing prinsipyo ng Kristiyanismo. Ang kaligtasan at katotohanan ng Diyos ay magagamit ng lahat, at ang tunay na balakid ay ang pag-atubili ng tao na talikuran ang kasalanan at sundin si Kristo. Hinahamon ng katotohanang ito ang mga tagasunod ni Kristo na suriin ang kanilang sariling buhay, prioridad, at katapatan, nayayon sila sa mga turo at halimbawa ni Jesus. Sa konklusyon, ang tanong natin sa araw na ito ay, kailan mo naramdaman ang presensya ng Diyos sa unang pagkakataon? Magkomento sa ibaba at mag-subscribe sa channel. Huwag mag-atubiling manood ng iba pang mga video sa channel, naway pagpalain ka ng Diyos.